Sahod po ako mamaya.
May <laughs> Naghahanap talaga actually ako ng tagalinis dito sa bahay.
Ano yan?
Ano? At least may dumating na tayong tagalinis. Ayan. Si Mickey.
Mamaya po ako masahod.
May tagaluto rin tayo. Ayan. Si Aner. So, sinigang na isdang dugso.
Pag yung maliliit, hindi ari.
Hulog. Ayan. Hulog yan pagka maliliit.
Bigla, pero ang taas naman eh.
Ba, ayos palang eh.
Bakit may mantika?
Para hindi masunog.
Ibang klase pala mag-ihaw itong si Dois, oh. May mantika pa.
Kahit yung mga ba...
Kaya nga hindi namin pinirito.
First time na.
Hindi.
Ano siya? Yun.
Yan. So, may buko naman na biniyak tayo, no?
Yung bago magbahay nyo.
Yan.
Kaya kami kalaban.
Para fresh. Fresh na buko.
Bago, gagawin. Yung tong.
Yan.
Yung tong-tong.
Wow.
Ah.
Sarap nito.
Yun.
Ayos ito. Kain na rin tayo, mga ka-Onyx. No? Sarap nito. Wow. Ito yung sausawan.
Namiss ko ito ah.
Yung buto nito, sir.
Papasipsip natin sa kanya yung 5 minuto, tapos yung buto, itatapon.
Pati laman nito, sir. Ano.
O, kainin mo, pwede mong kainin yan. Basta sipsipin mo. <gasps> Dalawa. Tapos ngayon, kakainin natin siya ng kalamansi. Tignan natin kung ano yung magiging epekto sa kanya nun. At kung bakit siya tinawag na magic fruit. Yan.
Game.
Ayan mga ka-Onyx, dumating na yung ating mga kasama dito. Ano? Kaya lang nagbago na yung plano. <laughs> Kasi yung isa namin kasama sa Torrejos ay nagyaya doon sa kanila na doon na sila magstay yung ating mga kasama. Kaya ang plano doon na talaga ang mangyayari, dumaan lang sila rito para kunin yung mga isda na pinamili natin. Pero habang nandito sila ngayon ay nagpapahinga muna. Dalawa lang yung pumunta na kasamahan natin para kumuha ng isda, pero nagmerienda muna. Okay na yung buko natin.
Okay, sir.
Tapos naglinis muna sila, no, sa taas. <laughs> Ayos na yung taas na.
Ayos na, sir.
<laughs> Sige, tapos magbuko muna tayo.
Sir, natatambak yun, sir. Ang buwak at saka mugpog.
Ayan mga ka-Onyx, ano, nagbago na ulit ang desisyon ng grupo.
Buwak at saka mugpog. Abangan namin kayo doon sa ano.
Dito na lang daw sila mag-i-stay sa Mogpog.
Doon sa labas.
Papunta na sila ngayon dito sa bahay para dito na mag-bonding, kumain at magpahinga, pahangin, ano.
Wala. Sarili nyo lang. Eh, magdala kayo charger.
So habang naghihintay kami ng aming mga kasama pa, so naglinis muna rito si Aner. Ayan, oh, nilinis niya yung <laughs> bakura natin. Ayan, nagdamo siya rito si Aner, pati dun. Nag-grass cutter, no, si Aner. So ayun, dito naman sa kabila. Ano daw?
Nag-CR daw ata si Japeth, hindi pa nakasabi, sir.
<laughs> Tapos,
Tapos na. Oh, tapos na, sir, kita ng bayawak.
what? <laughs> So, ito yung bayawak mga ka-Onyx.
Tayo.
Kasi may bayawak kaming alaga dito. So, nandito lang siya, yung bayawak na yon. Actually, may mga anak na siya. Doon lang siya sa ilalim ng hagdanan, yung bayawak. So, naipakita ko na yun sa vlog ko before, mga 2021, yung bayawak na nakatira dito. Pumasok sa loob ng bahay. <laughs> Pero hindi namin hinuli. Pinakawalan lang <laughs> namin yung bayawak. So, niloloko tayo ng mga kaibigan natin, masarap daw adobo ang bayawak. <laughs> So, sabi ko, alaga namin yun, no? Alaga namin ng unika iha namin yun. Nagbibiro lang naman, pero actually nag-adobo rin sila ng bayawak. Ito mga ka-Onyx, so may bunga din siya. So madami din bunga yung ating mga orange, no? Piranti orange yan. Tapos yung ating suha, nakita nyo yung tatlong suha na andun kanina, yon, na-harvest na yung galing dito. Dito yung nakuha. So hintayin lang natin yung mga kasama natin, parating sila ngayon. Dito na yung grupo natin. Kanin.
Kanin, sir.
Oo, kulang ang kanin namin, ano? Pang-isahan lang yung naluto natin. Kaya, sinigang. Wow, ito sinigang na isda. Wow. So, dito nang galing yung alugihib na dahon na kinuha na nilagay natin sa sinigang na isda. Ayan, oh. Kinuha natin doon sa dulo. Tapos yung iba naman natin kasama, ano yan, Japs?
Nag-iwa po pang sausawan sa isda.
Sausawan.
Oh, sir.
Dami to, ihaw to lahat.
Oh, sir.
Wow! <laughs> Maubos na. Mukhang pampulutan na yung mga matitira dito. Sobrang dami ng ano eh.
Isa na lang daw ang kulang na eh.
<laughs> Ha? Isa na lang ako. <laughs>
Kaya nga kulang yung Japs.
Yan.
Hindi na lang.
Gin? So, gin na lang daw ang kulang. Ano? Wala. So, mag-iihaw ng isdang tulingan yung ating grupo. Yan. Dami niya na kailangan maubos yan. Pulutan na nga ito. Ang sipag talaga na nag-apply sa atin na ano, katulong, tagalinis. Ayan, oh.
May sahod ako sir mamaya.
Ha? May?
Sasahod po ako mamaya.
May sa... <laughs> Naghahanap talaga actually ako ng tagalinis dito sa bahay.
Ano yan, ano? Tagalin ba?
Ano? At least may dumating na tayong tagalinis. Ayan. Si Nikki.
Mamaya po ako masahod.
May tagaluto rin tayo. Ayan. Si Aner. So, sinigang na isdang dugso.
Luso.
Kasya ba? Naku po, parang hindi magkakasya.
Parang di kasya, sir.
Kakasyahin natin yan, sir.
Ayan, pagkakasyahin daw. Tignan natin dito sa labas.
Magbigay po yata kami ng ligas.
Sa ibabaw nilagay.
Nagningas na.
Okay na.
Ang laki nga ng ano eh. Padalagyan pa nga sana yan ng isa pang ganon.
Oo, sir, pag ganun sana.
Masyadong ano.
Masyadong
Masyadong malapad.
<laughs> Hirap nga mag-ihaw dyan si Kuya Orly.
malapat.
Eh, pagka ano din sir, eh, tawag dito, pag yung maliliit, hindi ari.
Hulog. Ayan, hulog yan pagka maliliit.
Bigla, pero ang taas naman eh.
Bah, ayos palang ihaw.
Bakit may mantika?
Para hindi masunog.
Ibang klase pala mag-ihaw itong si Dois oh. May mantika pa.
Kahit yung mga ba...
Kaya nga hindi namin pinirito.
First time na.
Hindi. Temo, pagka yung mga bangos tilapia, hindi may kaliskes.
Oh.
Lagyan mo ng konting mantika, hindi siya nasusunog. Kung basta ni parang nakabalot din siya sa foil.
Yung, adi parang pinirito rin pala yan. Hindi iwas ano, hindi iwas.
Ay, hindi po.
Tatagas naman yan eh.
Tanggas yan, tagal na sir.
Iyo, matatagas naman pala. So okay lang kahit may mantika.
Hmm.
Okay. Oh, ayos na. Yung ating tagalinis. Akin na.
Kasi pagka may kaliskes,
Ay, nadumihan ko.
hindi.
Magkano kayang babayaran ko dito, Aner? Mukhang mahal ang bayad rito ah.
450 sir ang libro sir eh.
Layo pa sir eh, galing Mindoro.
Galing Mindoro pa, mangyan pala tong ating nakuha. <laughs> Mangyan pala yung nakuha nating tagalinis, ano? In-import pa galing Mindoro para maglinis dito sa Marinduque.
Wala pa pong merienda yan.
Wala pa. <laughs> Magbiyak na nga tayo ng buko, Japet, para... <laughs>
Are, merinda oh.
Ay, ito, meron.
Oh. Are.
Ba't? Wow! Naaamoy na natin mga ka-Onyx. Ang bango! Mukhang ang sarap ng niluluto ni Aner, no? Wow! Anong tawag sa luto na yan?
Sinigang, sir.
Sinigang?
Ah, sir.
Mukhang masarap yan ah. Gusto ko nang tikman.
Pwede.
Ito naman, tignan natin si Japet, ano?
Hindi niya bahay, yung katabi, hindi ano.
Kumusta yan, Japs? Yung buko natin.
Yung babae. Yung matanda.
Ano Lucy?
Yun.
Yan. So, may buko naman na biniyak tayo, no?
Yung bago magbahay niyo.
Yan.
Kaya kami kalaban.
Para fresh. Fresh na buko.
Gagawin namin ito. Sagpit kami. Pero apat kami doon. Di dalawa na lang kalaban namin.
Lagyan natin ng yelo yung buko natin.
May lalaki daw naman gaya.
Oh.
Primera, segunda na.
Ayan. Inihulog na yung talbos ng kamote. Kumakain ako ng buko, mga ka-Onyx, no? Alas 12 pasado na kasi. Kumusta yung ating inihaw? Wow! Malapit na!
Inihaw na tulingan.
Ganda ang kulay.
Iba ang kulay.
Ibang kulay.
Bakit iba ang kulay?
Ibang mantika.
Ah, dahil lang sa mantika. <coughs> Nag-iba daw ang kulay dahil sa mantika <laughs> nilagay. Pero, ang tanong, masarap ba to?
Tikman natin, sir.
Di ba nagawa mo na to? <laughs> Inihaw na mayroong mantika. First time ko lang rin yung nasubukan.
Hindi, papahidan lang siya sa labas para hindi siya uling.
<laughs> Tikman natin. Masarap pa.
Ayos yan.
Kasi madaming asin eh. Kaya, <laughs> masarap naman. So, kaiba lang siya. Meron siyang mantikang pinahid sa labas lang para hindi raw mag-uling, para hindi masunog.
Opo, opo. Mm.
So, yun yung diskarte ni Dois, no, ng pag-iihaw ng isda.
Kasi pagka wala siya ito mga ano na yan, maitim.
Maitim.
Mm.
Sabagay, ito hindi nangitim eh, no?
Mm.
Na-preserve siya, hindi siya basta masusunog, at the same time maluluto yung loob niya.
Mm.
Okay. Sarap nito. Magkano ina-expect mo na susweldohin mo ngayon?
800, sir.
Ha?
Labas na sir ang merienda at pakain.
800? Hindi mo pa nga nililinisan yung kwarto ni Ate Dai tsaka ni... <laughs> Yan, magbubudol fight daw tayo mga ka-Onyx dito. Dito tayo kakain sa labas, budol fight. Parang dahon lang ng saging yung ating kakainan dito mamaya sa labas.
Pero panglaga.
Yan, saan? Wow! Grabe, kita mo na yan. Ang daming na-harvest.
Ayun. Ito pa pre, meron pa yan, pre.
Wow! Kita nyo yan mga ka-Onyx, ang daming na-harvest na San Fernando. So masarap na gabi. Yan yung hinahalong gabi sa mga sinigang na baboy, no, na nilalagyan ng gabi.
Ito lang.
Ito yon.
Di ba natin?
Yan. Na-harvest lang yan dito mga ka-Onyx. Ayun, no, na-harvest pa si Paner. Yan.
Wala tayong kutsilyo, Brad.
So medyo maliit lang, no, nakuha.
May barita ba ka? No.
Pero ang dami niya nang na-harvest.
Wala, pre.
Grabe, no?
Ito?
Dito lang yan sa bahay ng aking unika iha.
Laga to. Malaki na ito.
Yan, malaki na yan.
So panlaga yan. Ito, susubukan daw nila. Nga, kaya mo ba? <laughs>
Tigas mo!
Ah? Yeah. Eh, doon mo hilahin pare ko. Yan, dyan mo hilahin. Malambot yan.
Ay.
Oo.
Yan, tingnan natin ano kung maraming laman.
Oh. No?
Oh. May laman kaya yan?
Konti lang. Liit. Yan, pre.
May ano doon ah, may pala doon sa ano, sa may bodega.
Ayun, marami, pre.
Yun. Kuha oh.
Maliit.
Medyo maliit.
Yung kanina ang dami.
Yan, ka na. Sarap ito.
Wala.
Yun lang yon.
Masarap ito yung babalatan mo bago bibili ka ng Yung kan? Munggo. May ampalaya.
Panggulay.
Ah, bago pritong isda. Ay, nako!
Wow.
Ayos na, ulam.
So bukas yan, susubukan ninyo.
Oh, sir.
Yo, meron na silang pang... Ito pa, hindi mo kinuha. Ay, may ano na.
Meron ako nun, pre, munggo.
Gulong na, sir.
May gulang. Ang dami niya nakuha rito. Ayan, oh. Amo na yan. Isang balde. Ang lalaki.
Ganda, sir, oh.
Grabe. Wow. Talagang tiyagaan ng mga ka-onyx, no?
Oo.
Ayan pa, oh. Yan. May pagkain tayo rito.
Oo. Hindi, masarap pare gulay. Munggo. Oo, laga.
Daming nakukuha ang mga pagkain dito mga ka-onyx, no? Sa bahay ng aking unika iha. May talbos kami ng kamote. Ayan. Mamaya papatikim natin sa kanila yung miracle or yung magic fruit na tinatawag. Yung magic fruit, pag kinain mo yon, after na makain mo siya, kahit anong maasim na prutas, magiging matamis sa panlasa natin. Patitikim natin yan mamaya sa kanila. Wow! Ready na yung dahon ng saging para sa boodle fight na gagawin natin ngayon.
Kukunin ko na yung kanin.
Ano ba? Ang tanong kung gutom na kayo.
Para maano niya, sir, habang piniprepare.
Wow! Eto na yung inihaw na isda. Okay. Ayos to mga ka-onyx. Saan kukuha? So, inilatag na yung kanin.
Kanin muna, kanin.
Kanin.
Brad, pasuyo ko ng isa.
Sa kanin?
Oo.
Tapos yung sabaw, dito lang. Hindi ko alam kung ipapatong nila. Ipapatong pala nila yan. Ganun pala yung diskarte. Sabaw na may isda. Yung sabaw, siguro nasa baso lang yung sabaw. Tapos yung isda, ilalagay, ipapatong lang. Yan. Tingnan natin.
Kabila.
Ayos to.
Init mo.
So, isang saging lang. Yung saging, sinilaban pa to, no? Hindi na.
Hindi na po.
O, wala nang silab-silab. Ayos yun. Malinis naman yan, ano? Kinuha lang yun sa mga sagingan natin doon sa harapan.
Kaya ka natin ubusin lahat yan.
Yan.
Baka wala nang balikan yan pag hindi natin naubos.
Yan ay kanyang tapat, kanyang ubos ha.
Pag mahina kumain, ay di lugi.
Dito na tol, dito na.
Yan. At ihahain na ang inihaw na isda na merong mantika. Yan.
Sandak pa ako, sandak ng isda.
Aray, pang ano, dini, lalagay natin yung gulay.
Wow! Ayos talaga itong naisip ng mga kasama natin. Ano? Ang promotor dito si Aner eh.
<laughs>
Talagang budol fight daw ang gusto. Kasi
Ilan ba tayo?
4, 5, 7.
2, 4, 6.
Anim.
Ano yung kapatag?
budol fight ang gusto ni Aner. Mukhang siya yata kasi talaga palagi ang tagahugas ng pinggan.
Lagay natin yung ibabaw yung gulay.
At ayaw niya na maghugas ng pinggan, kaya budol fight na lang. Ano? <laughs>
Okay. Anong gulay?
Kasi pagka may pinggan, siya tagahugas din, kaya sabi
Huwag mo sasama yung sabaw.
Gulay lang.
niya, dahon na lang ng saging.
Yung tong ang gamitin mo. Yung tong?
Yan.
Yung tong-tong.
Wow.
Ah.
Sarap nito.
Yun.
Ayos ito.
Lagay nyo na yung isda.
Pag dahon nga naman yung saging yung ginamit, eh, pagtapos kumain,
Pagkatapos. Tapos sir.
Tapon na lang.
tapon na. Wala na ang huhugasan.
<laughs> Wala nang hugas-hugas.
Hindi na maghuhugas si Aner, ano? <laughs>
Dahil sir, ang dami dyan, Sir Bios.
Yan. Daming? Yan.
Oh, ayos siya.
Ayos.
Aba.
Talaga naman. Sarap nito.
Diyan sa dulo.
Wow.
Diyan tayo sa dulo.
Doon ako sa dulo.
Pili.
May malaki doon.
Pili. Pili. Pili mo ang hinog ah.
Yo. Ayos to.
Iyak pa eh. Hinog na nga ang kanya.
Iyak mo eh.
Okay.
Yung pala yung sili.
Ano pang kulang?
Ano kaya kang kinain nyo?
Yung ano, sausawan.
Sausawan.
Ba't kaya ka natungan yan?
Yan. Yan naman ang sausawan ng inihaw natin, mga ka-onyx, no? So, hindi na tayo mag-uupuan, ano? Kasi sabi nila pagka may upuan daw, hindi na raw budol fight ang tawag. Kaya, nakatayo lang.
Ngayon, bless the food na.
Yan.
Hatiin mo kaya.
Grabe, oh.
Hatiin mo, sausawan.
Kaya para hindi, hatiin mo dalawang
Hatiin mo.
Lalagyan.
Masarap eh. Oo.
Okay to. Merong inihaw na isda, merong
Ah, wow.
dugso na ulo at buntot ng isda. At merong gulay na kamote.
Kamote.
sarap, mga asim.
Wow!
Mm.
Sarap ng sabaw.
At merong sabaw. Yung sabaw namin mga ka-onyx, yung ating pang-asim ay yung
Sabaw.
Oh.
halugihib. Yung dahon kanina, natural na dahon. Napakasarap noon. Ito yun, oh.
Basta pa ba ang shirt?
Yan. Ito yun. So, nakuha namin yan dun sa dulo. Okay.
Pagpalain niyo po ang mga naghahain po ng pagkain nito at nawa po ay magkaloob po ito sa amin ng kalakasan sa buong araw. Ito lang po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you po.
Amen.
Happy birthday to you.
Sugod!
<laughs> Oh, dito ka kay Dois. Kain tayo.
Sige
Ketchup.
May pili kayo.
na. Kain na kayo.
Oh, dyan na kayong dalawa ni.
Ako'y kukuha lang ako tapos alis na ako.
Ayaw, kasi nakatayo nga ito eh. Mababa ito eh.
Oh.
Yan. Ayos.
Oo. Kanyang tapat, kanyang ubos ha.
Ay, si Sir.
Tama-tama, dito ako.
Ito kayo, sir, oh.
Ito, dami.
Kaya.
Dito ako sa gilid.
Ayos.
Nung ako.
Nasa gitna.
Ayan oh, ayaw kasi nila mag-upuan daw eh. Kasi hindi daw budol fight pagka may upuan kaya yan. Naka ano kami. <laughs> Nakasalampak. Kain na rin tayo mga ka-Onyx. No? Sarap nito. Wow! Ito yung sausawan.
Namiss ko ito ah.
Ngayon lang ulit nangyari ito.
Yan, masarap ito. May kaagawan pa.
Naku.
Wala silang point eh.
Bumagay pa ang panahon.
Wow, oo nga no.
Naulan.
Kumulimlim pa yung panahon dito kaya malamig at umulan, umaambon-ambon ano.
Naulan pa.
Okay, kain na rin tayo. Let's go! Wow, parang dinaanan ng bagyo no mga ka-Onyx, talagang simot. Kaya lang, tignan nyo, may tira pang konti. Ayan oh. Nakatapat dyan si Nikki at si Japet ano. Dinaya kami ng mga kasama namin. Biro mo doon sila tumapat oh. Yung mga tatlong mga barakong malalaki. Eh di simot. Kami dito ba naman tinapat, isang babae, si Japet tsaka ako. Ayan, ang dami naming tira. Pero ang rule sana, no, tapat mo, ubos mo. Kaya lang, binali namin ni Japet at ni Nikki yung rules. Di namin kayang ubusin. Tignan nyo naman, oh. Ang dami pang tira, sayang. Uy, may isda pa pala ako dito. <laughs> Itabi natin to, Nix, ah. <laughs> Hugasan natin mamaya, tapos ibalik na. <laughs> Ito, ibalik na. Hugasan mamaya.
Lagay mo sa tasa.
Tapos ibabalik natin. Sayang eh. Tapos lulutuin. Iinitin naman ulit eh. Kita niyo yan. Ayan. So yun yung rules ngayon. Hindi namin naubos. Kaya meron parusa kami no, ni Japet. Kakain kami ng magic fruit at kakain kami ng kalamansi. Ah, siya lang pala. <laughs> Tignan natin na napapakita namin sa inyo kung anong klase yung magic fruit na prutas at ano yung epekto nito pag kinain mo siya.
Ay, ka na ito na. Kain ka niyan?
So, titignan natin mamaya, malalaman natin kay Japet kung bakit tinawag na magic fruit yung prutas na to. Para pag kumain siya ng iba pang prutas na maasim, makikita natin kung anong epekto at malalaman. Ayan, puntahan natin si Japet. Ano, Japs, kukuha na tayo? Ito yung magic fruit na tinatawag natin mga ka-Onyx. Ano? Kulay pula siya, pero actually napakaraming sustansya nito sa katawan ng tao. Yan ang gusto ni Japet, kukunin, pinakasariwa. Wow. Dalawahin mo, Japs. Marami pa.
Dalawa to, sir?
Kahit ilan, pwede.
Oh.
Yan, dalawa. Nguyain mo siya mga 5 minuto.
Yung buto nito, sir.
Papasipsip natin sa kanya yung 5 minuto. Tapos yung buto, itatapon.
Pati laman nito, sir. Ka, ano.
O, kainin mo, pwede mong kainin yan. Basta sipsipin mo. <laughs> Dalawa. Tapos ngayon, kakainin natin siya ng kalamansi. Tignan natin kung ano yung magiging epekto sa kanya nun. At kung bakit siya tinawag na magic fruit. Yan.
Game.
Sige na, kainin mo.
Mga 3 minuto, 2 minuto. Isa pa, sinubo mo na isa. Sabay mo. Yan. So mga 3 minuto at hanggang 5 minuto mga ka-Onyx, no, sisipsipin niya yan. Tapos kukuha naman tayo ng kalamansi. So habang ano, kumuha na tayo ng kalamansi, Japs, at hiwain na natin. So kuha naman tayo ng kalamansi. Meron din kalamansi dito mga ka-Onyx. Ayan, oh. Meron din tayong tanim na kalamansi dito. Mga chiko, madami din. Ayan, oh. Kita nyo ba yan?
Ano talaga ito?
Daming bunga ng chiko, no? Pitasin mo muna, mamaya mo na siya iluwa. Sipsipin mo lang. Pwede na isang kalamansi, ano?
Oh?
So, hihiwain ni Japeth yan. Tapos, dapat inano mo. Yan. So, kakainin niya, sisipsipin. Ano?
Ang tamis.
Wow! <laughs>
Ano, tunay?
Tunay.
Wala ka na.
Matamis?
Kala ko ibang lasa namin eh. Kaya tunay pala.
<laughs>
Tumamis ang ano.
So, nakita niyo yung mga ka-Onyx, no? Tumamis daw. Anong lasa? Masarap na. Kaya mo nang kumain ng 10 pirasong kalamansi.
Kaya na din, sir.
<laughs> Dapat pala yung ano yun.
Ang tamis siya. Tumanis at tumamis.
Tunamis.
Tamis. Kaya pala magic.
Kaya magic. Dahil
Tumamis yung maasim.
yon. Kaya siya tinawag na magic fruit mga ka-Onyx, no? Kasi pag kumain ka ng magic fruit, sinipsip mo after mga 3 minutes hanggang 5 minutes. At kumain ka ng kahit anong klaseng maasim, magiging matamis na siya para sa inyo. Ayan o, nasarap pa na si Japeth. Pangalawang pitas niya na o. Ano? <laughs> Mukhang uubusin na ni Japeth yung <laughs> bunga ng kalamansi natin, oh, dahil matamis na sa kanya yung bunga ng kalamansi.
Sobrang tamis.
<laughs> Sobrang tamis ah. Ayos.
Tamis, sir.
Ayos. Sobrang tamis mga ka-Onyx. Yun yung tawag natin dito, magic fruit. Okay. Yan, talagang hindi kaya namin ubusin ni Japeth, ano? Kaya iniligpit na lang natin yung ating pinagkainan na boodle fight kanina. So si Japeth, merong ano yan, penalty. Merong pinakain natin ng magic fruit pero nag-enjoy naman siya, no? Parang hindi rin talaga parusa.
Wala nangyari.
<laughs> Parang wala rin nangyari. <laughs> Na actually, na-enjoy niya pa nga, no?
Tuwa pa.
Natuwa pa. <laughs> Natuwa pa si Japeth dun sa magic fruit. <laughs>
Oh, tama na.
Oh, kukuha pa siya.
Tama yan, maubos naman yung bibig mo.
<laughs> Nasarapan pa si Japeth, kukuha pa ng isa. Sige, ubusin mo, walang kukuha na.
Isa lang.